Naisip ko kumanta. Pero hindi po ako talaga singer ha. Kakanta lang tayo ng kanta-kantang kung ano lang kaya kong kantahin. Guys, guys, meron akong gaga, meron akong isang YouTube channel. Ang gagawin ko naman doon is kakanta, kakanta lang ako. Uh, ang pamagat niya eh Mellow Music Fe Zapata. Ito ngayon, balak ko pa lang po kasi ito, balak itong gagamitin ko. Ito yung mic. May, kung may headphone ka, pwede headset. Yan po isasaksak. Tapos dito po yung live one, live two, tsaka yung music niya, music. Live one, live two, music. Halimbawa, meron po kayong isa pang cellphone. Yung cellphone na yon, ay doon kayo kakanta, doon yung mga lyrics niya. Tapos sa live two, ayun yung cellphone na pagre-recordan niyo. Tapos sasaksak niyo para maganda ang sounds. Ito po yung volume ng mic. Echo niya, volume ng mic, echo. Tapos ito po yung mga anik-anik na yan na mga yung mga panimpla ng mga tunog. At itong isang to, anong ginagawa sa kwarto? Oh, ang cute ng kwarto nila, liit. Wow, sabi ko na ba, sound trip? Ay, okay na, gabi na. Papahinga na ako, guys. Bukas muli, bye-bye. Tulog na ako. Bye-bye. Thank you. Guys, good morning. Magandang umaga. It's another morning, another day. Another day na malamig. Umagang malamig. Kaya ako nakaganito damit eh, kasi ang lamig sa. Tinanggal ko na nga yung jacket. Napakalamig. Kulimlim sa labas. Guys, pagdating sa umaga, linis-linis. Pasok nyo. Ay, papasok ka na ulan-ulan, papasok ka. Saan ka maliligo? Sa inyo.
I- i-ano mo muna siya. Mo. Lakad na kayo. At anong oras na? Di ka na maliligo, Kim. Sige, magbihis na lang. Mamaya ka na maligo pagpasok. Oh, ikaw na lang lalabas. Hatid mo pa. Na. Balik, balik ko ka ba ako? Ay. Kumuha ka na rin ng ano doon, no, sa munisipyo.
Ngayon na.
Linggo ba ngayon? O dekdek, Lunes ngayon. Ba't kayo pupunta munisipyo kung linggo ngayon?
Tinanong ko naman sa mama niya. Okay lang daw. Pag-schedule lang.
O, sabi ko sa iyo, hindi maura-urada yun. O tayo magpaano ng ano, pag shoulder ni ano, pagbigay ni Cherry. Schedule lang yun. Hindi naman agad aura-urada yun. Francine? Francine? Oh, minsan ayoko nang manood ng T V nga pala. Naiinis ako sa mga balita. Lalo pag sa President at Vice President. Ay, ako. Dapat tayo mag maging masaya na. Magbati-bati na dyan sa gobyerno. Pati ako nai-stress. <laughs> Nai-stress ako sa gobyerno natin. Lagi na lang away. Ang taong bayan na apektuhan. Dapat kayo magbati-bati na. Tapos, para walang away, tanggalin na yung, ano, tanggalin na yung uh, confidential fund na yan. Hindi mo rin malaman kung saan ginagamit yan. Tanggalin nyo na po yan. Para walang away, lahat ng ano ng gobyerno, tanggal, lahat ng ahensya ng gobyerno, tanggalin nyo na po yung secret fund na yan. Ah, confidential fund na secret. Confidential fund. So yung mga, mga EDSA-EDSA na yan, bago na po tayo. So, totoo kung gugustuhin ko, si Marcos, President Marcos na lang mag-presidente. Sana pagbigyan natin, magkaroon tayo ng ganon. Na kahit, ano ba ang president? Six. Galing, gawing dalawang ano, six, six, di, twelve ma, twelve years. Okay na yung ganon, malay nyo. Ating President Marcos, eh, okay siya. Mas maganda after twelve years, baka maganda ng Pilipinas. Kasi ako noon, bata pa ako. Ang nanay ko noon nabubuhay pa. Bata pa ako noon. Ang nanay ko, uh, Uh, Maki Marcos talaga siya. Kay senior siya. Tapos doon ko naisip na President Marcos. Siyempre bata pa ako, siguro mga eight years old pa lang ako. Siguro magaling yung presidente namin. Tapos yung naalala ko nga hanggang sa dumating yung time na na ano siya, tanggal siya sa gobyerno, si Senior Marcos. Tapos ngayon, natuwang-tuwa nga ako nung yung si Marcos, si, si President Bongbong na ang presidente. Naalala ko na boboto kami two thousand twenty. Kapila kami, talaga sinasabi ko sa mga anak ko, iloloko ko, sikreto daw kung sino boboto. Sino boboto niyo presidente? Secret, sabi mga, pero sinasabi ko sila, eh, ano kayo kay Mar- kay Bongbong Marcos, ang bato. Kahit sa pilahan ho, nakampa, palihim po kinakampanya si Bongbong Marcos kasi nga <laughs> bawal doon. Pero palihim, pagkita ko yung mga mga anak ko, po, po, pa natin, ganyan. Sinabi na, kalimutan ko na, siguro sana nga, yun ang binoto. Pero alam ko talaga, kahit huwag sasabihin ni, ni Sara na nang dahil sa kanya nanalo si President Bongbong, hindi ako naniniwala dyan. Kasi kumulat sa pulbo, lahat dito sa lugar namin. Makikita, makita nyo lang noon, lahat mga harapan namin puro ano ni Bongbong Marcos. Kaya huwag niyo sasabihin na kung di dahil sa kanya hindi mananalo si Bongbong Marcos. Lalo ngayon nagkaroon na ng Facebook, nagkaroon na ng social media. Nung araw pa, ma- ma-brainwash pa ang mga tao kasi puro bali-balita lang, sabi-sabi. Eh ngayon may social media, may mga video na pinakikita, no? Hindi mapakita ya kasi nga wala pa social media. Eh ngayon may mga video-video na na napapakita sa social media. Kaya wala na, talagang talagang na-brainwash. Oh, ta- brainwash ba tawag doon? Talagang naano lang ang isipan ng mga tao. Pero hindi kinana yung mga dilawan kasi dilawan ngayon. Pinklawan, mababait sila kay Marcos. Sabihin, na-realize nila na hindi ganun ang mga Marcoses. Ay, naging ano na tayo, politika. <laughs> Politika na tayo. So, sige guys, liligo muna ako. Bye!